Ang barkadang minahal natin noong dekada nobenta ay muling nagtipon, pero sa isang mas tahimik, mas emosyonal na dahilan. Ang mga bida ng T G I S, sina Angelu De Leon, Bobby Andrews, Michael Flores, Rica Peralejo at Ciara Sotto, ay nag-reunion hindi para sa taping, kundi para magbigay pugay sa yumaong kaibigan nilang si Rodwick Red Sternberg. Sa isang intimate memorial service na ginanap kamakailan, inalala nila ang buhay ng kaibigang matagal na nilang hindi nakasama. Si Derek Mark Reyes ang nagbahagi ng ilang larawan sa Instagram kung saan makikita ang T G I S Barkada na nakasuot ng puti, simbolo ng kapayapaan at pagmamahal. Makikita rin sa slideshow ni Michael Flores ang ilang larawang kasama ang asawa ni Red na si Sandy, pati ang mga anak nito, isang paalala kung gaano kalalim ang naiwang puwang sa puso ng kanyang pamilya. Hindi napigilan ng marami ang maiyak habang pinapanood ang livestream sa T G I S Barkada Facebook page. Isa-isa, ibinahagi nila ang mga alaala nila kay Red, hindi lang bilang artista, kundi bilang kaibigan, katuwang at isang mabuting tao. Ayon kay Bobby Andrews, higit sa lahat, tumatak sa kanya ang pagmamahal ni Red sa kanyang pamilya. Isa raw itong lalaking ipinagmamalaki ang pagiging asawa at ama. Pero ang pinakamatinding tagos sa puso? Yung mensahe ni Rica Peralejo. Sa caption niya sa Instagram, sinabi niyang, "Naka-side eye ka pa habang nagsasalita ako tungkol sa'yo, which is so you. Pero Kiko, talagang hinintay ko na lumabas ka sa likod niyan at sabihing, 'Surprise! It's a prank!' But you didn't." Yung linya pa lang na, yon, ramdam mo na. Hindi lang ito pagkawala, kundi isang masakit na goodbye na walang closure. Makikita rin ang pagmamahal ni Rica sa pamilya ni Red, lalo na nang ikwento niya ang pag-uusap nila ng anak nito tungkol sa Roblox. Sabi nga niya, "Ikaw na lang talaga ang kulang." Ang T G I S ay hindi lang basta teen show ng nineties. Ito'y naging tahanan ng kabataan nating lahat. At ngayong muling nagsama-sama ang barkada, dala nila hindi lang alaala ng nakaraan, kundi pagpapaalala kung gaano kahalaga ang koneksyon, pagkakaibigan, at pagmamahal sa isa't isa. Nakakaiyak isipin na ang reunion nila ay hindi para sa bagong proyekto, kundi para sa isang matalik na kaibigan na pumanaw. Pero kahit sa pagkawala, naipapakita pa rin ang tunay na halaga ng barkada. Sa huli, gaya ng sinabi ni Rica, We will never understand some things in life. We can only heal from them. Isang tahimik na good night, isang mabigat na paalam. Pero habang may mga alaalang gaya nito, habang buhay si Red Sternberg sa puso ng mga nagmahal sa kanya. On cam man, off cam. Para sa mga lumaki sa T G I S, ito ang paalala. Ang tunay na barkada, hindi nagkakalimutan. Rest in peace, Red. At sa mga naiwan mo, salamat sa alaala.